Hello, yes, what's up, mga dungday, dungday, dudong inday? Magluto na po ta, mga kadungday. As you can see, mga kadungday, giprito na to ang carrots. Sundan nato sa patatas, mga kadungday. Ug sakto ka, mga kadungday, atong lutuon karon is kaldereta, mga kadungday. Yan, mga kadungday, dungday. So, akong start sa pagluto sa kaldereta, mga kadungday, is prituhon gyud ang mga gulay, mga kadungday, para sure gyud nga maluto on golden brown na siya, mga kadungday. Ayan oh. So, andam na to atong pressure cooker. Luno na to ang atong sibuyas bombay, atong mga pananakot, mga kadungday, and then sundan nato sa atong ahos, mga kadungday. So ilahat na natin yan, mga kadungday, and then atong i mix, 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 mix it well, mga kadungday. So ayan. Yes, no. After masutay na nato, mga kadungday, butang tawag black pepper, mga kadungday. After that, mga kadungday, ilunod na to atong karning baboy, mga kadungday. Lami unta kung karning kanding or baka. So wala man, mga kadungday. So mao na ito madadali. Ato na din siyang gi-marinate, mga kadungday. 10 minutes ra nato na marinate, mga kadungday, and then gilubutangan na itong mga secret ingredients, mga kadungday, and then isa lang ang secret is pineapple juice. And then ingana na yung color, mga kadungday, and after that, mga kadungday, ato na siyang, so ginuot na, mga kadungday, na po tayo liquid seasoning yung gibutang ana. So ato na din siyang butang tomato paste, mga kadungday. 1 tablespoon of tomato paste, mga kadungday, pero atong nibutang mga kadungday nobra to siya, mga kadungday, ni tomato sauce, mga kadungday. Butang pud tay. Igisa nato siya apil nga malunod gyud siya sa mantika, mga kadungday, and then liver spread, mga kadungday, butang nato, mga kadungday. And then add tag water, mga kadungday. So ayan, after that, mga kadungday, ato na siyang hulaton nga ipabukal, mga kadungday, sa atong takloban. So nagulat ra ta nga mahumok to siya. 15 to 20 minutes lang, mga kadungday, kung magamit og pressure cooker. And then mga kadungday-dungday, sa ako lang natunan, mga kadungday, kay dugay naman taning kalihukan, mga kadungday, tuo lang mo, mga kadungday. Char lang. <laughs> So, kani siya, mga kadungday, masyada gyud nga igisa nimo ang tomato paste, tomato sauce, mga kadungday, kay ingon nila dugay na madaot. I don't know kung tinuod ba. Pero lesson learned po, mga kadungday, kay pag ingon gani 1 tablespoon, mga kadungday, di gyud day pwede, mga kadungday, nga imong pasubraan, mga kadungday, kay tanawa, mga kadungday, kay nang gitilok naman gid nako to kay last naman to, sige bubo na ko tanan. So maslum ra aslum naasluman ra gamay, mga kadungday. So dapat 1 tablespoon mo ra gyud na siya. Unsa man ang sobra, no, kung wala ang lasa. Ayan. So gi-cool down na to, mga kadungday, and then after that tanaw na to, mga kadungday, liliyo na to. Ayan. So humok na ang atong karne, mga kadungday. Ayan. So, ato siyang i-mix, mix, mix, mga kadungday. Ayan, no? So, nangatangtang na gyud siyang bukog, mga kadungday, sa kahumok. And then, nagbutang pa rin tag pickles ana, mga kadungday. Wala na to na sa video, mga kadungday. And then, nagbutang tag peanut butter. And then, unsa pa to nagbutang? Cheese, mga kadungday. So, wala gyapon na to na sa video. Ilunod na to atong carrots and then potato, mga kadungday. Nagbutang tag duha ka sili kay ato ng kanon unya. Lami kay halang-halang. So again, mga kadungday, so wala na to po sa akin, dili na kita ang kakaon, mga kadungday, basig di sila ganahan og halang. So ayan, mga kadungday. So hilig man tag halang, so ato na kaunon niya ang duha ka sili. So ato na siyang gi-mix mix mix mix, mga kadungday. Okay, okay, okay kubi. And then after that, mga kadungday, butang na to og red bell pepper, mga kadungday, kay gibukol na siya, mga kadungday. And then dali ra ni, mga kadungday, dali ra gini siya kaayo, mga kadungday, mga 2 to 3 minutes naman siguro, mga kadungday. And then after that, haunon din na to siya, madali ra maluto, mga kadungday, gamay lay kulang ani. So takluban na to balik, mga kadungday, kay paabuto na to mga 2 to 3 minutes lang siya, mga kadungday, kay luto naman to itong mga gulay, mga kadungday. Tuo lang mo, mga kadungday, kay dugay na ko ng kalihukan. <laughs> Char lang. <laughs> Bitayan, mga kadungday. So luto na siya, mga kadungday. Gimala-mala na gid siya, mga kadungday. And then saucy kay siya, no, daghan atong sauce nga nabutang. Pero again, mga kadungday, lesson learned. Pag ingon ganig isa ra ka tablespoon, isa ra gid na. Bahala pa ng manubra dya, ilabay ng sobra. Ay pang daginot, no? Ayan. So lagi. Isalin na natin, mga kadungday. Serve na natin yan. Kay gahulat na ang mga mukaon. Ayan, mga kadungday. So, wa na kanimo ang kamera, mga kadungday. Kapoy kay ning mag-video ta nga kita ray gahawid kita pag-serve. Ayan, so ayan na. Itadakimasu! Thank you so much for watching. Bye-bye!